Ayun! Sa paa. Yun, so yun mga idol, dito ako ngayon sa bahay ni Bless. At ito kung napansin nyo, meron tayong dalang bag at andito yung regalo ibibigay natin. Galing po kay Mama Flor. Hello, Tia!
Hello!
Hello, Ate Bless!
Hello po!
Ayan, alam niyo ba kung bakit ako nandito? Hindi. <laughs> May dala-dala akong ano, regalo sa inyong dalawa.
Ano ba yan? House and lot?
Hindi, ano to? Oh? Susi ng kotse.
Wow, susi ng kotse! Yay! Charot lang.
<laughs> Gusto mo na? Ayan. Ito mga idol, galing to sa ating sponsors. Kaya Mami Flor, hello, Mami Flor, maraming salamat po sa inyo. Ayan, God bless po sa inyo. Tuwan-tuwa po siya kasi ito si Ate Mutya, si Bless, ay napanood niya sa video na kahit may kapansanan ay patuloy na lumalaban at gusto niyang mabigyan ng kahit ng konting regalo para sa kanila at para maging masaya. Siyempre, tinanong ni Mami Flor kung ano yung hilig nila, kung anong gusto nila. At ito mga idol, meron tayong dala-dala dito, pakita natin. Ayan. Muna, yeah, muna, yeah. Yeah, yeah, yeah.
Kuya Willie,
Kahon o tsinelas?
Kahon!
<laughs> Ikaw. Ikaw na.
Bag.
Bag. Hindi. Bag o tsinelas?
Bag!
Bag, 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 bag. Buksan natin, buksan natin.
Kuya Will, ikaw ba yan?
<laughs> Uy! Ayun! Oh, ano to?
Laki.
Ang laki, oh. Meron kang LCD writing board.
Wow!
Wow! Ito naman ito. Buksan natin tong LCD mo. Yung mga idol, automatic siya. Meron siyang delete. At meron siyang sulatan. Ito sa gilid. Ayan, <laughs>
Thank you po.
Bye-bye.
At ito, meron pa, meron pa. Ito pa, oh.
Meron pa.
You know, yun! Ito naman ay meron kang awesome art case. Wow! Ito ibig sabihin to, puro mga pangkulay, mga idol. Ito mga idol, oh. Ayan.
Tapos may games.
Oo, may games pa. May, ayun, meron kang pangkulay. Ayun. Oh, di ba?
Di ba?
Ano? Yeah. Yeah.
Oh, ang bigat.
Ang bigat. Tapos ito. Ito. Yan. Wow. Yun. Ayan. Buksan mo to. Ayun, stick. Tapos kung paano mag-drawing. Tara, testing natin. Testing ni ka, Kevin, magsulat. Sulat ko pangalan ko, ah.
Oh, di ba?
Yun. Kuya Kevin.
Kevin.
Ayan.
Ang i-open lang ito.
Ay, na-open. Ay, na-open pala.
Wala. Oh.
Ay.
Yun, ina-open.
<laughs> Ang galing ko naman. Ang galing ko. Ang galing ko. <laughs> Panlagay sa paa. Oo. Ano siyang panlagay sa paa. Ayan. Then, ate mo, ano yung paano malalagay mo pa sa paa yan?
Oh, dito daw.
Oo.
Ang Ate Flor, medyo, ay, teka lang. Medyo maano po dito, luag. Tapos, pero okay naman siya. Yung isa, nasusuot ko naman. Tapos, pagdating dito sa kabila, hirap po.
Talagang tumalsik po yung isa. Yan. Papasalamat din po ako kay Ate Flor sa binigay niya po. Thank you, thank you, thank you po, Ate Flor.
Kaya nakakatawa kasi mga idol, meron mga tao na kahit pa paano nagbibigay ng tulong sa mga katulad namin, na katulad ni Bless, katulad ni Ate Mutya. Nagpapasalamat din po ako sa inyo at Mami Flor dahil sa birthday ko ay niregalo ako ng isang baboy.
Yes po.
Maraming salamat po sa inyo. At ito mga idol, ito nag-type, nagsulat na si Bless ng thank you. Ayan.
Thank you. Yan.
Thank you po sa nagbigay. Maraming maraming pong salamat.
Yay!
Love you.
Wow, I love you!